Daming isda. <laughs>
Shut out! Shut up!
Ilang kilo? Ilang kilo? Parrot fish.
Hindi, wala na malaki! Wala na! Wala na nga po, wala na itlog! Ay, saan ako? Nay, saan ako kukuha? Wala namang nalabas, puro banding. Lapat mo, re!
Madali naman kita.
Ate! Ate, ate! Hindi ko wala pa tatlo! Ay, akin na yan! Akin na yan! Yung wala akong tindera. Muna! Ay, ayan! Nagagalit! Natutuwid ang buhok!
Ang lapad.
Wala na ako, tangkat 3, 5 at 3. 3 to nga, sabi ko sa'yo, tatawad.
Tama, 3,000.
Nya,
Ako ng apat.
O, dahil kung may labis, bibigyan kayo.
Ay,
Anim, lim, apat na malaki.
Bossing, yung ganyan size, galunggong pa. Maganda ba yan tayong yan?
Ay, quality.
Quality.
Oo.
<laughs>
Nabuhay pa.
Wala kang tulingan. So yung ganito kalaki na lalagyan, yan mga ganyan, yan naman ay 45 kilos daw. Sa ngayon, ang laman na rin ay mga galunggong na maliliit. Yan ang masarap na pampinais.
Hindi natin. Tatlo. Ang iyo. Dalawang kuwente, tatlong tulingan. Lima. Ano, wala. Walang nakuha, brother. Meron ka sabi ko siya eh. Wala daw nakuha. O, ilan na yun, Toy? Apat. Go. Muna, ibaba niyo muna. Paghati-hati ko kayo.
Magkano isang banyera ate?
Ano ka?
3.5.
Ilan galit na malaki diyan?
Mga 40 kilo yun, ano?
Ilan lang na malaki diyan? Kalahati, kalahati, akin ang anim. Tatlo. Tiga-tigal wala tayo para maganda na.
Di tatlo nga kay tigal-tagal mo tayo.
Ilan yung pito daw, are? Paano gagawin ko din eh?
Tatlo nga kay tigdalawa.
Oo.
So yung isang banyera na umaabot ng 40 kilo, isang banyera ng tulingan ho, ay 3.5 or 3,000 hanggang 3.5 ang bilihan din eh, pagbaba na din eh. Ay, natanong ho natin yung isang siguro taga-palengke ay natawad siya ng 3,000, ay binibigay sa kanya ng 3,200. Ay magkakaintindihan kung makukuha niya ng 3,000.
Oh, kayo na. Oh, akin ang dalawa, akin ang dalawa.
So yung may dala ng isda at saka yung kasa, sila yung magkausap dito. Tapos yung kasa at saka yung mamimili ng isda, mga taga-palengke, sila naman na magkausap. So si kuya na kausap nung ano, nung may truck, siya yung sa kasa naman. Ay di, siyempre may untahan na sila at may usapan na sila kung magkano yan. Mukhang mauubos ang laman ng truck na ito ah. Tita, anong isda naman po yan?
Ha?
Anong isda po yan?
Galunggong po, galunggong.
Quality!
Oh, dalawa, dili tropa. Eh, mga dito.
<laughs>
Kuya, dalawa. Sino sunod?
Sino pa? Sino pa?
Hoy! Yung kay ate.
Eh, diretso, diretso! Diretso, diretso! Hoy! Kayo na lang pili!
Wala pa pili. Oh, diretso.
Apat!
Apat.
Sino sunod?
Pare!
Pare, shout out pare! Makikita naman sa video, pabihira ka naman. Puro niya na lang kayo namin. <laughs> Shout out, bebe! Ano ka vlogger yan? Anong pangalan vlogger?
Angas Batangas TV!
What?
Angas Batangas!
Ah, Angas Batangas TV. Sige.
Thank you!
Aking papalo kita.
<laughs>
Bye!
Ano ba? Ano bang apat?
Apat nga!
Oh, apat. Aray, oy, aray! Aray, labas mo muna. Nasa baba, apat.
Aray!
Aray, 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 aray!
Oh, labas mo, boy.
Oh, tatlo, isa na lang, oh.
Brother lang.
Oh, isa na lang. Ano ba siya?
May brother, brother.
Oh, tapos. Kailan mo ano yan, i-edit?
Brother. Brother.
Pag-uwi ko!
Pag-uwi niyo, sige. Ilan? Tatay, ano pa?
Tatlo. Oh, ano na isa?
Angas Batangas.
Ano natin, wala tar.
Angas Batangas TV.
Oh, apat na, ate iyo.
Oh, maangas na, oh, apat kay brother.
Hoy, bahala na kayo ha, hoy. Bahala na kayo sa akin ha.
Ate, kayo list yan, cash.
Baba niya rin, baba oh. Oh. Aray kay brother, oh, kay brother.
Apat na kay brother.
Oo po, wala po.
Pagtabihin nyo na dyan, pagtabihin nyo na. Oy, mamaya! Ay, may lista na kayo. May lista kayo na.
Wala na, oy. Kay brother niya na apat.
Oh, ito, mga nakuha na nila. Itong truck na to, kay Bebe and Ulo. Yan o ay Mamburao. Malalaki yung bangka ng mga yan sa Mamburao. Malalaki yung basnigan ng mga yan. Ito, binuksan nila yung gilid ng kanilang truck. Ito, mga dikulay naman itong mga isda na to. Mga ano ba to? Parrot fish ba yan?
Utay, tagilid mo nga rin.
Naku, palikpik naman pala. Purak lang ang ibabaw.
<laughs>
Tingnan niyo nga.
Di purek pek. Purek pek. Brother!
Magagaling din ang mga may-ari niya, hindi nagpapadala ng lista.
Yun. Ano mga isda yan, kuya?
Parrot fish!
Pura?
It's a parrot fish!
Pura?
Parrot!
Ah, parrot fish. Oo nga.
Welcome to my vlog!
Digal, green lapu-lapu.
Parrot fish.
Parrot fish!
<laughs> Daming isda. <laughs>
Shut out! Shut up!
Ilang kilo yun? Ilang kilo? Parrot fish.